Para sa pagyamanin o isagawa, makikita ito sa pahina nineteen hanggang twenty sa iyong module. Gawain two. Alam mo ba ang kasaysayan ng lalawigan ng Angeles? Halika at ating basahin ang tungkol sa mahal nating lungsod. At pagkatapos basahin ang teksto, subukin mong sagutin ang mga katanungan tungkol sa binasang impormasyon. Sabayan mo akong magbasa. Ang kasaysayan ng lungsod ng Angeles. Ang kasaysayan ng lungsod ng Angeles sa taong isang libo pitong daan at siyamnapu't anim, nagtungo sina Don Angel Pantaleon de Miranda at ang kanyang asawa na si Rosalia de Jesus sa may hilaga ng San Fernando, kasama ang kanilang mga tauhan. Dito sila bumuo ng panibagong baryo na tinawag na Culiat. Nagsimula ang populasyon ng bayan ng Culiat sa anim na raan at animnapu't isang tao noong Disyembre walo, isang libo't walong daan dalawamput siyam. Kinilala ang Culiat bilang isang opisyal na bayan sa Pampanga. Sa kalaunan, binago ang pangalan na Culiat at tinawag itong Angeles, sa ngalan ni Don Angel Pantaleon de Miranda at ng patron na si Los Santos Angeles Custodios. Taong isang libo't walong daan siyamnapu't siyam, itinatag ng lideratong si General Emilio Aguinaldo ang Angeles bilang sentro ng kanyang pamahalaan. Dito niya ipinagdiwang ang unang anibersaryo ng Araw ng Kalayaan noong Hunyo labindalawa, isang libo't walong daan siyamnapu't siyam. Tulad ng ibang bayan ng Pampanga, sinakop din ng mga Hapon ang lungsod ng Angeles sa panahon ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig.
Lumago ang bayan ng Angeles at tinaguriang pinakamaunlad na lungsod sa ikatlong rehiyon. Ngunit sa taong isang libo't siyam na raan siyamnapu't isa, pansamantalang natigil ang daloy ng ekonomiya sa Angeles dahil sa pagsabog ng Bulkang Pinatubo. Maraming nasalantang kabuhayan at imprastruktura sa lungsod, kabilang narito ang tulay ng Abacan. Sumunod din ang pagtiwalag ng mga sundalong Amerikano sa baseng panghimpapawid at tuluyan nang huminto ang pagpapalakad ng base. Maraming nawalan ng trabaho at nasiraan ng mga ari-arian, ngunit sa loob lamang ng mahigit dalawang taon, muling bumangon ang lungsod ng Angeles. Bumalik sa dating maunlad na bayan ang lungsod at patuloy itong umaasenso. Sa kasalukuyan, ang Clark International Airport o Diosdado Macapagal International Airport ay kasalukuyang pinapalakad sa loob ng baseng panghimpapawid ng Clark sa lungsod ng Angeles. Maraming salamat sa inyong panonood. Paalam!